Good morning sa inyo lahat mga guys. Tayo po ay nandito na naman tayo sa ating mission, kung saan tayo ay mag duty. Ito po oh, madumi. Ako uuwi muna kasi makakain ako. Ito po oh. Madilim dito, medyo makulimlim kasi ano, masamang panahon dito, maulan. Tingnan mo danaw, maulan dito. Kita niyo, madilim, parati na ulan dito. Naglakad ako, papunta ko ng baraks muna. <clears throat> Itong baraks natin makikita ninyo. Baraks namin ay makarami namin dito. Ilang kwarto yun. Yan o. Yan po naman ay bodega. <clears throat> Doon tayo dadaan sa may warehouse kasi di maputik. Pag di, doon tayo dumaan sa kabila, maputik yan dyan oh. Puro tubig eh. Dito tayo guys dadaan sa may warehouse. Ito po. Ito po ang warehouse. Dito po dadaan tayo guys. Sama ninyo ako. Yan, warehouse po ito. Dami mga kalakal dito eh. Dito ang warehouse. Dito dadaan kasi medyo basa. Maulan, baha. Dito tayo dadaan, shortcut tayo. Ito. Daming kalakal ah. Ayan. Guys, dito na po tayo sa ating warehouse naman ang aming barracks. Po, barracks namin na. Ito po ang barracks namin. Ah, makita mo ang barracks po ito ng mga gwardiya at sa mga construction. Hanggang dito muna aking video. Maraming salamat sa inyo.